Awardee, Oscar Ricaflanca. Ang batas na para sa masa ay mula sa masa. Ito ang pinapatunayan ni Ginoong Oscar E. Ricaflanca o Tatay Oca, ulirang nakatatandang leader at miyembro ng komunidad mula sa Calapan City, Oriental Mindoro. Kilala si Tatay Oca sa pagiging masigasig at porsigido sa pagsusulong at pagsasakatuparan ng mga adbokasiya para sa AIDS and Disability Friendly Society sa rehiyon ng Mimaropa, partikular sa Oriental Mindoro. Upang masiguro ang kaligtasan at maging komportable ang mga pasaheros, lalo't higit ang nakatatanda at persons with disabilities, isinulong ni Tatay Oca ang pagkakaroon ng ordinansa tungkol sa standardization ng taas, lapad at haba ng mga pampasaherong tricycle sa Calapan City. Naipasa din sa pangunguna at pagpupursige ni Tatay Oca ang exemption sa pagbabayad ng port terminal fees ng mga nakatatanda, persons with disabilities at mga estudyante. Sa kanyang pangunguna at pakikipagdialogo sa Batangas Port Management, nagkaroon din ng libreng shuttle service sa Batangas Port mula sa bus terminal hanggang sa barko para sa lahat ng senior citizens, persons with disabilities at pregnant women. Bukod sa mga ordinansa, naging misyon na rin ni Tatay Oca na masigurong ang mga establishmento ay sumusunod sa mga batas katulad na lamang ng pagbibigay ng tamang diskwento sa nakatatanda at persons with disabilities. Mas lumalim pa ang adbokasiya at mas umigting ang pagkilos ni Tatay Oca para sa kapakanan ng nakatatanda nang siya ay maging presidente ng Calapan Senior Citizens Association of the Philippines, Calapan City. Noong 2011, nakipagtrabaho din siya sa local liquefied petroleum gas distributors upang ang nakatatanda ay magkaroon ng 30 pesos discount at maglaan ng 35 pesos mula sa bawat tangke na binili ng nakatatanda para sa Federation of Calapan Senior Citizens at sa Barangay Senior Citizen Group kung saan nakatira ang bumiling nakatatanda. Sa edad na 82, patuloy pa rin si Tatay Oca sa kanyang adbokasiya, pagsusulong ng mga lokal na polisiya at programa at pagpapataas ng kaalaman at kamalayan ng nakararami tungkol sa sitwasyon at hamon na kinahaharap ng nakatatanda at persons with disabilities. Sa ngayon, si Tatay Oca ay host ng Ang Senior Citizen, isang regular weekly program sa local radio station na DWOM-FM 105.5 sa Calapan City. Ilan lamang ang mga ito sa nagawa at patuloy na ginagawa ni Tatay Oca. Tunay ngang hindi hadlang ang edad sa pagkilos at paglilingkod sa komunidad. Ito ang pinatunayan at pinatutunayan ni Tatay Oca, ang persistent at resourceful ulirang nakatatanda mula sa Oriental Mindoro.